Ay nakatrabaho ng O F W na pinatay sa Kuwait. Nasaksihan ang ilang pang-aabuso sa biktima. Sinasabing nagawa rin itong makapagsumbong sa kanyang pamilya bago pa ito mapaslang. Report mula kay Mean Corvera.
Isang araw bago natagpuang patay ang Pinay migrant worker na si Jullebee Ranara, nakapagsumbong pa ito sa kanyang pamilya hinggil sa ginagawang pang-aabuso sa kanya. Ayon kay Usec Hans Leo Cacdac ng Department of Migrant Workers, batay sa kwento ng pamilya ni Jullebee, maayos nila itong nakausap noong Biyernes ng umaga. Pero nang sumapit ang gabi, tumawag raw ito at sinabing pinagbabantaan siya ng anak ng kanyang employer.
Nung Biyernes ng gabi, ayos naman daw until Biyernes ng gabi kung saan sabi ni Jullebee, binantaan siya at knife point nung kanyang, uh, yung anak ng kanyang uh, employer, yung seventeen-year-old na anak.
Oo. Yun ang nickname. Oo.
At uh, tanong siya, sinabi sa kanya, uh, hingi na tayo ng tulong at sabi niya, titiisin niya muna. And then nangyari na nga yung nangyari nung Sabado ng gabi.
Mhm.
Ito ay, ito ay ulat ng magulang, no, ng pamilya ni Jullebee.
Mm.
Uh, ngayon, as to kung ano talaga ang detalye nung nangyari nung gabi ng January twenty-one, uh, inaantabayanan natin yung resulta ng investigasyon ng public prosecutor sa Kuwait.
Ayon sa ina ni Jullebee, hindi na ito nakatawag kinabukasan kaya hinanap ito at tinanong sa kanyang katrabaho na isa ring Pinay. Ang naturang katrabaho umano ang nakakita sa ilang kaso ng pang-aabuso kay Jullebee.
Tinanong ko po siya nung nawa- nawala po yung anak ko. Tinanong ko siya kung ka-agency mo yung anak ko. Sabi niya, hindi po. Hindi kami magka-agency. Pero magkasama kami sa trabaho.
Magkaiba silang agency. Siguro mga tatlo silang Pilipino tapos dalawang ibang lahi. Parang lima silang katulong nila. Sama-sama sila sa isang bahay. Tapos ang mga amo nila magkakamag.
Sabado nangyari ang pang-aabuso kay Jullebee at kinabukasan nakita ang kanyang bangkay. Hiniling na ni Senator Imee Marcos sa D M W na tignan rin ang sitwasyon ng katrabaho ni Jullebee dahil maituturing itong testigo sa kaso. Personal na binisita ni Marcos ang pamilya ni Jullebee kasama na ang mga opisyal ng O W A at D M W para alamin ang kanyang kaso. Nag-abot rin ito ng tulong pinansyal at nangakong tutulungan na magkaroon ng trabaho ang asawa ng biktima. Pero apila ng senador sa mga kababayan, mag-ingat sa pag-a-apply sa abroad, lalo na ang mga kasambahay. Ayon kay Cacdac, hinihintay pa nila ang official na report ng public prosecutor sa Kuwait kung ano talaga ang nangyari sa biktima. Pinagpapaliwanag na rin anya nila ang recruitment agency kung bakit walang isinagawang monitoring kay Ranara.
Tinignan ko yung monitoring reports kasi ang recruitment agency dapat magbigay ng monitoring reports every month on every O F W.
Mm.
Siya ay dineploy noong bandang Hulyo twenty twenty-two. Ang huling monitoring report sa kanya, October, ay maayos ang kanyang kalagayan.
Mm.
At mula noon, hindi na nagbigay ng ulat yung recruitment agency. Uh, kaya't uh, uh, ito ay bahagi ng investigasyon sa recruitment agency na sinasagawa ngayon ni Undersecretary of Bernard Olalia.
Pinag-aaralan na rin anya nila ang pagrepaso sa bilateral agreement sa Kuwait. Pero habang wala pa itong resulta, maaring ang mga nasa tinatawag na whitelisting na lang muna o may magandang record ang papayagang mag-recruit o magpadala ng mga manggagawang Pinoy sa Kuwait.
We are currently reviewing the roster of recruitment agencies, and uh, it won't be business as usual uh, for those with uh, a track record that is uh, less than impressive, that is known to have many repatriation cases and, and uh, adverse decisions here sa Department of Migrant Workers o doon sa dating P O E A. At kahit sa Kuwaiti side, tatanungin natin kung sino ba yung may mga hindi magandang track record sa kanila.
Umapila ang D M W sa mga migrant workers na agad i-report sa mga otoridad kung nakakaranas ng anumang uri ng pang-aabuso. Isa raw itong mahalagang hakbang para agad silang masagip at hindi nasapitin ang katulad ng nangyari kay Jullebee Ranara.
Asan na po yung
Ibaba ko lang ito ba? Para malapit, hindi kayo mahirapan.
Gi, gi, gi. Lalay, lalay, tingin sa paa, ha? Huwag sa ruler. Okay, baba, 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 madulas ka niyan, sir, ha? Okay, pull out. Push. Pull out. Atras, atras. Tuba, tuba, tuba. Tuba, ikaw. Baka abutin yung kotse ka, ha? Yeah. Bawi, bawi. Huwag sa ruler. Sir, baba po, sir. Sir, baba. Sir, sir. Okay, baba, baba, baba. Madulas ka niyan, sir, ha? Madisgrasya ka dyan. Okay, pull out. Push. Atras, atras, atras.
Ah, magandang hapon po. Kasama ko ho ang ah, mother ni Jullebee Ranara at ah, once and for all, para ho tayo ay ah, makontento na sa mga impormasyon, ako na po kakausap sa kanya at ah, gusto ko sa kanya manggaling na sana po sila po ay uh, naasikasong mabuti. Nay, kayo na bahala.
Opo. Nasikaso na po kami mabuti. Lahat po, natulungan na po kami nila Sir Ignacio. Kaya wala na po kami hihilingin, kundi katahimikan at respeto na lang po.
Mm. Sa mga gusto pang magtanong, ano ho bang mensahe niyo sa kanila?
Siguro naman yun nga sinasabi ko, katahimikan na lang po at wala naman na po kaming hinihiling pa kasi lahat na lang po natulong na po sa amin.
Mm. Ang, ang O A nandito naman, ang B M W.
Nandito naman po ang O A, ang agency, si Sir Tulfo at ang Pangulong Marcos po. Lahat naman po sila ay naitu- natulungan na po kami.
Si Senator Imee dumating rin.
Si Senator Imee po, na-meet din po namin. At siyempre, si Secretary Ople po.
At saka si, siyempre, si Secretary Trix.
At saka siyempre po ito, si Sir ano, marami pong naitulong sa amin to.
Mm. Mm.
At saka ngayon, oo, si Sir Ignacio po, at ngayon lang po ako nakaranas ng hotel.
Hindi na ako kilala. <laughs> Ah, oo yun. Diba? Sige, Nay. Para alam na nila. Kasi ayaw na nila, ayaw na ho nila makipag-usap ng paulit-ulit.
Opo. Opo.
Okay. Sige po.